Mga
Uh, magandang araw mga kakutsero. Uh, muli, ito ang inyong lingkod na si Jigs. Na habang walang karera, eh, pag-usapan muna natin yung parating na three-year-old stakes race, Hopeful Stake Race, at yung Triple Crown Stakes Race. Uh, pag-usapan na rin natin yung uh, pagkatalo nung uh, nung uh, minamagaling ng marami na si uh, Prime Factor. Uh, ano kaya ang mga dahilan bakit siya natalo? Uh, eto na po.
Uh, ito po yung karera ni uh, Prime Factor, kung saan na big upset siya nung dehadong Speed Fantasy. Uh, maraming haka-haka dito. Uh, may nagsasabing uh, yung iba na palabas daw si ganito. At uh, yung iba naman, uh, medyo sinasabing uh, medyo ma- uh, mali yung diskarte dahil sa lundagan, uh, binigay agad yung unahan. Pero dito makikita natin yung ano, yung karera nila, siguro baka breaks of the game. Medyo alat-alat konti, medyo may edad na din si uh, Prime Factor, anim na taon na po yan. Uh, yan sa karera niya, makikita nyo. Ayan, bandera si Daily Burn. Uh, segundo peso Speed Fantasy, yung nanalo. Uh, tersero peso sa loob si uh, Yamadong Prime Factor. Ayan, uh, lumalapit si Prime Factor dito, pero eto, biglang sasabayan siya bigla ni ano dito eh. Ayan oh, nasa loob siya, ilalabas ni Uno. Sasabayan siya na sasabayan ni Pubs. Ang ganda ng diskarte ni Pubs dito. Ayan, Daily Burn yung bandera. Pinipilit siyang uh, ayan, uh, ipasok ni Pubs para doon siya reremate sa loob. At si uh, Speed Fantasy naman yung uh, reremate sa labas. Alam naman natin na yung labas eh, siyempre mas medyo lamang ka. Ayan, papasok na nga rektahan. Bandera na po si Speed Fantasy at kumukuha ng segundo pwesto si Prime Factor. Uh, fading out po si uh, Daily Burn.
At eto, eto na po, papalayo na si Speed Fantasy. Siya po ang pinakadihado sa karerang yan, si Speed Fantasy. At uh, nanalo po siya ng uh, mga mahigit limang kabayo over uh, or lima hanggang walong kabayo over Prime Factor. Ang galing ng pagkakadiskarte ni Pabs Cabalejo rito. Uh, ito naman, yung lineup ng uh, three-year-old locally bred stakes race. Ang nanalo nakaraan dyan, si Wolf three five nine. Uh, ngayon, ito, ito yung mga tatakbo. Ito yung nakaraan. Kung saan nanalo si Wolf three five nine. Bandera si uh, Mabel. At uh, kumukuha ng unahan sa gitna si uh, Every Sweat Counts. Uh, si Wolf three five nine dito, umalis, pangalawa sa Bugaw. Ayan, yung karera nila. Bandera si Every Sweat Counts. Uh, ng uh, dalawang kabayo. Wala pa si ano dyan, si Wolf three five nine. Ang galing ng panalo ni Wolf three five nine dito. Although naka-solo area na po si uh, Every Sweat Counts dito ha. Ayan, papalayo si Every Sweat Counts. Mga dalawat kalahating kabayo. Ayan, di pa natin makita si Wolf three five nine dyan. Papasok ng uh, far turn. Bandera pa rin si Every Sweat Counts. Ayan, di, nakikita nyo yung dilaw na dumaan sa gitna. Ang galing ng Pati Dilemma. Dinaan sa gitna. Ang galing na driver. Bandera pa rin si uh, Wolf three five, uh, si Every Sweat Counts. Ayan, oh. Ang galing ng Pati Dilemma. Great driver ito. Hanggang sa nakuha niya yung balya. Ayan, pakuha na ng unahan si uh, Wolf three five nine. Nasa labas si Every Sweat Counts. May remate po dyan sa labas. Dihado. Yung kabayo ni Sir Maki Maceda. Ayan, nanalo po si Wolf three five nine ng mga dalawat kalahating kabayo. Over Beltuna. Tersero si Every Sweat Counts at Jenks Had Enough at dumating na pang-apat. Uh, yung susunod naman natin makikita, yung lineup ng uh, Hopeful Stakes Race at yung takbuhan ng nakaraan kung saan nanalo ang dihadong si Amazing. Ayan po yung lineup ng Hopeful sa darating na linggo na po yan, ha. Ayan. Bandera sa unang lundag, si Primavera, may kumuha na unahan. Ah, si, si yung nanalo dyan, si uh, Amazing, yan, pangatlo sa Bugaw, nasa loob. Yan po yung uh, takbuhan nila sa Hopeful Stakes Race.
Papasok ng backstretch. Ayan po, wala pa si Amazing dyan. Ayan si uh, Primavera starting to put big strides on the inside. Number two, nasa loob. Mukha nga si Primavera eh, mas magaling ito pag nauuna. Mukha nga hindi niya linya yung uh, galawang uh, parerematihin. Kumukuha ng unahan si uh, Primavera, sumabit eh. Ayan yung Amazing, nasa loob oh. Kung titingnan mo, walang madaanan yan. Magaling din talaga si uh, Supremo, John Alvin. Walang madaanan si Amazing. Ano? Kumuha na ng panlima, panglima na siya dyan. Pinilit sa gitna. Ayan, si Amazing. Hanggang sa makuha niya yung, dahil wala siyang madaanan, masasalto siya. Nailabas niya pa si Amazing. Dihado po yan. Alam ko, ah, pangalawa, pangatlo sa pinakadihado yan. Lakas ng dating ni Amazing. Ayan, iba talaga yung John Alvin. Nanalo po ng uh, leeg si uh, Amazing. Uh, susunod naman, uh, makikita naman natin dito yung lineup ng uh, tri- second leg ng Triple Crown. Uh, kung saan nanalo sa first leg, uh, yung dihadong sakay pa rin ni John Alvin, the Supremo, na si Ghost. Ayan yung lineup natin sa Triple Crown. Ayan, uh, kung makikita nyo rito kasi puro puro sprinter to eh. Bea Bell, Worshipful Master at si Batang Manda. Kaya kung mapapansin nyo, eh si na, na, ano, na, napabor kay Ghost. Yan si Ghost, bugaw pa sa lahat. Itong si Adid Haha naman, ah, medyo minadali. Minadali ni Bumbum Villegas. Ayan, walang pinaporma si Worshipful Master. Unang lundag, bandera agad. Ng uh, dalawang kabayo over Bea Bell. Batang Manda tersero pwesto, Added Haha on the outside. Bugaw pa si si yung nanalong Ghost dito. Si Morning After yung pangalawa sa bugaw. Ayan. Bandera si Worshipful Master. Akala ko nanalo na to eh dahil pumigil na sila uno at saka si Batang Manda eh. Maiksi rin pala ang uh, hininga nito. Ayan, pasok ng part turn. Nagagalawan na yung dalawang uh, llamado. Bea Bell sa loob, nasa labas si Batang Manda. Uh, fading out si Added Haha, medyo namadali. Papasok ng rektahan.
Kung mapapansin nyo, bumigla yung dalawa pero hindi lumagpas kay Worshipful Master. Kala mo nanalo na to eh. Oh. Lumayo uli si Worshipful Master dito ng mga isa't kalahating kabayo. Ay, umiktad pa si Worshipful Master dito, sabay lumakad. Ayan, last hundred meters. Bandera pa rin si Worshipful Master. Bea Bell yung kulay puti, yung mga three wide, si Batang Manda, at yung four wide, yung malakas na dating, si Ghost. Ayan, at uh, dumating ng meta, nanalo pong dehado si Ghost. Uh, abangan po ninyo po yan sa linggo. Uh, pili na po kung sino ang kursonada. Baka makadehado. Kung makakaulit ba uli si Ghost o iba naman ang mananalo. Good luck mga bayang karerista.